Oo nga, nakita ko po.
Siguro po hindi naman po lingid sa inyong kaalaman, kabago-bago pa lang po yung mga taong ito dito.
Amen.
Tama si Pastor.
Amen.
Pero isa lang ang naisip ko kasi nung, nung nagsasalita siya kanina na as long as our hearts wants to worship God, then maybe it's it's uh, accept- acceptable to Him. So, uh, palagi, palagi kong sasabihin na salamat sa Panginoon sa lahat-lahat ng mga bagay na na binigay niya sa ating lahat.
Amen.
At uh, uh, nandun sa Psalms one hundred eighteen na sabi niya, uh, give thanks to the Lord for His for He is good. His love endures forever.
Amen.
Kaya palagi nating tatandaan na ang love ng Panginoon palagi nandyan sa atin na naggagabay sa atin kahit ano man ang ating gawin.
Amen. Amen.
Amen. Amen.
Salamat sa iyo, aking Panginoong Jesus. Ako'y inibig mo at inangking lubos. Ang tanging alay ko sa'yo, aking Ama, ang buong buhay ko, puso't kaluluwa, di na makaya na ipagkaloob. Mamahaling hiyas at gintong niloob, ang tanging dalangin, O Diyos, ay tanggapin. Ang tanging alay ko nawa'y gamitin. Ito lamang, Ama, wala nang iba pa akong hinihiling. Di ko akalain na aking bigyan ng pansin ang taong tulad ko, di dapat mahalin. Ang tanging alay ko sa'yo, aking Ama, ang Buhay ko, puso't kaluluwa, di na kaya nang ipagkaloob. Mamahaling hiyas, gintong nilubog, ang tanging dalangin, O Diyos ay tanggapin. Ang tanging alay ko nawa'y gamitin. Ikaw lamang, Ama, wala nang iba pa akong hinihiling. Aking hinihintay ang iyong pagbabalik, Jesus. Ang makapiling ka ay di kayang lubos. Ang tanging alay ko sa'yo, aking Ama, ang buong buhay ko, puso't kaluluwa, di na kaya nang ipagkaloob. Mamahaling hiyas, gintong nilubog, ang tanging dalangin, O Diyos ay tanggapin. Ang tanging alay ko nawa'y gamitin. Ikaw lamang, Ama, wala nang iba pa akong hinihiling. Ikaw lamang, Ama, wala nang iba pa akong hinihiling.
Praise God! Amen! Hallelujah!